Ang ating mga alagang pets ang siyang kasama natin palagi sa araw-araw ng ating buhay. Madami tayong dahilan para mag-alaga at kumupkop ng mga hayop sa loob ng ating bahay. At isa lamang gusto natin para sa kanila, ang alagaan at makasama natin sila. Minsan ay nag-aalaga tayo ng aso upang magkaroon ng bantay sa ating mga bahay. O di kaya naman ay nag-aalaga tayo ng mga pusa upang merong makasama sa loob ng ating tahanan. Pero ang ilan sa atin ay hindi lamang aso o pusa ang gustong alagaan dahil marami pa rin ang pumipili na mag-alaga ng mga exotic na hayop, katulad na lamang ng mga gagamba, scorpion, buwaya, tigre o kung ano-ano pa. Pero ano nga ba ang pwede maging resulta kung hindi nila makontrol na maayos ang kanilang kakaibang alagang hayop? Sa videong ito ay tutunghayan natin ang kwento ng isang chimpanzee na alaga na mag-asawa na nung una ay maamo naman sa lahat, pero sa bandang huli ay halos wasakin na ang katawan ng isang babae. Paano naging wild ang isang chimpanzee kahit inalagaan nila ito noong siya ay maliit pa? Bago natin umpisahan ang kwentuhan natin, kung bago ka pa lang sa channel na ito, isubscribe mo na yan at huwag mong kalimutan i-like ang video na ito para lagi kang updated sa J P Amazing Stories. February sixteen, two thousand nine, nang makatanggap ng isang nakakatakot na tawag ang kapulisan mula sa isang babae sa Connecticut sa Amerika. Ayon sa babae, ang kanyang kaibigan ay inaatake ng alaga nitong hayop. Bakas ang takot at kaba sa boses ng babae habang dinig na dinig mula sa kanyang linya ang malakas na sigaw ng isang chimpanzee. Pakinggan muna natin ang tawag niya sa nine one one.
Stand for nine one one, where's your emergency?
Uh, this is Sandy, two thirty-one Rock, Rock Rimmon Road. Send the police.
What's the problem?
Send the police. They, the, the, the chimp killed my, my friend.
What's the problem there? What's the problem with your friend?
Oh, please.
What's the problem with your friend? I need to know.
Send the police up with a gun, with a gun. Hurry up.
Who, who has a gun?
Please, hurry up. He's killing my girlfriend.
What is the problem?
He's killing my friend.
Who's killing your friend?
Chimp, my chimpanzee.
Oh, your chimpanzee is killing your friend.
Yes. She, he ripped her apart.
The chimp is killing somebody.
Hurry up.
There's someone with a gun.
Hurry up, please.
Chimp is crazy. There's someone on the way.
With guns, please. Just shoot him.
What is the monkey doing? Tell me what the monkey's...
He, he ripped her face off.
He ripped her face off?
He tried to, he's trying to attack me.
Send it to E M S?
Please, please, hurry.
Okay, I need you to calm down a little bit. They're on the way. Can you put yourself away? I don't want the monkey attacking you.
Can't I can't. Please, hurry up. Listen to me.
Uh, they're on the way, ma'am.
Guns.
They gotta shoot him, please! Please, hurry, hurry!
Are you there with your friend? I need you to help your friend. Can you go help your friend?
I can't. He tried to attack me now.
Is he still there with your friend?
Yes.
Okay, so then back off. Then don't get any closer, okay? They're already on the way.
Please.
If the monkey moves away from your friend, let me know, okay? So we could try to help your friend.
I can't. No, no, I can't. She's dead. She's dead.
Why, why are you saying that she's dead?
She's dead. He ripped her apart.
He ripped what apart? Her face?
Everything. Oh, listen, I think I'm gonna faint.
He ripped her apart?
I think I'm gonna pass out.
Just, no, no, just breathe, okay? I'm gonna stay with you on the phone until they get there.
I can't. Listen to me. Please hurry. Please, please hurry. <laughs> Oh, my God. They gotta have their guns out. They, they gotta have their guns out. Listen to me. Oh, my God.
Is this your monkey or whose monkey is it?
Yes.
It's your monkey.
No, it's mine. He's
How, how, do you know how big is he? How, how many pounds?
yes, two hundred pounds.
four hundred?
two hundred.
two hundred pounds?
Listen to me, please. Where are they? Where are they?
And he's a chimp, correct?
Yes, where is, where are they?
They're going your way. They're going as fast as they can your way, okay?
Please, please go faster. Please, please, Dirk, please, please, <laughs> please, please.
Is the monkey still by your friend, or can you get close to your friend?
Yes, he's eating her, he's eating her.
He's eating her?
Please, God, oh, please.
The monkey's eating her. Okay, I need you to calm down for me. I know it's hard, okay? I know it's hard. But they're going as fast as they can your way, okay?
Oh, my God, please hurry. They tell them they gotta shoot him because I tried stabbing him and he's not, and it made him worse.
Okay, Sandra.
Please, have them shoot him.
They will. Sandra, I already have the fire department close by, okay? So as soon as the police gets there, the fire department is gonna move in, okay?
No, listen.
The fire department can't move in yet, but as soon as the police officers show up,
Listen. Please tell them, shoot him because he's gonna try to attack me now. Uh,
just breathe, Sandra.
shoot him! Shoot him!
Sandra, stay in your car.
Shoot him!
Sandra, I need you to stay in your car.
Shoot him, please. I tried stabbing him, and, and he's hurt now, too. So, so he's gonna attack anybody. I can't get out of this car.
Lock your doors on your car and stay there with me.
It, it don't matter. It don't matter. It don't matter. He will rip the doors wide open.
Sandra, just do what I'm telling you to. Stay in the car. The police officers will handle it.
Please tell them to get it. Please tell him to shoot him. Please, please tell him. Please tell him to kill him, please.
They did, Sandra. They're shooting at him already, okay?
But he's not dead.
I know they will continue until he's dead, okay? I just need you to stay on the phone with me and breathe.
He's not. He's not dead.
He's not dead. He's not dead. Oh, God.
Si Travis ay isang chimpanzee na pinanganak noong October twenty-one, nineteen ninety-five sa isang animal sanctuary sa Missouri. Tatlong araw matapos siyang ipanganak ay binenta siya sa mag-asawang Sandra at Jerome Herold na mag-asawang mayaman na negosyante. Pinangalanan nila ang chimpanzee na Travis mula sa pangalan ng isang sikat na singer na si Travis Tritt. Dahil sa walang anak ang mag-asawa, kaya mula noon ay kinupkup na ng mag-asawang Harold ang chimpanzee na si Travis at dinala nila ito sa kanilang bahay sa Stamford, Connecticut, kung saan naging spoiled ito at binigay nila ang kanilang buong atensyon sa kanilang bagong pet. Tinuring nilang parte ng pamilya si Travis dahil sinasama na mag-asawa kanilang alaga sa kanilang business office at hanggang sa pamimili ng mga gamit sa supermarket. Halos ituring na rin nila ito bilang kanilang sariling anak dahil kapag nagpapakuha sila ng mga larawan ay sinisigurado nilang kasama si Travis sa bawat litrato. Tulad ng mag-asawa ay nakuha rin ni Travis ang loob ng mga tao sa kanilang bayan, lalo na ang ilang mga pulis sa kanilang lugar na tinuturing si Travis bilang isang mabuti, makulit at kakaibang chimpanzee. Sa katunayan, sabi pa nga ng isang kapitbahay nila na si Tony Macari ay sobrang daling pakisamahan daw ni Travis. Madalas kasi nakikipaglaro si Travis kay Tony ng wrestling noon. Ang kagandahan daw sa chimpanzee na si Travis, alam niya kung kailan siya dapat huminto at kung sumusobra na ang kanyang ginagawa. Dagdag pa ni Tony, mas madali raw utusan ang alagang hayop na mag-asawang Harold kaysa sa mga pamangkin niya. Ayon kay Tony, marunong umano si Travis ng ilang mga gawaing bahay tulad na lamang ng pagdidilig ng mga halaman sa kanilang bakuran at pagpapakain ng mga alagang kabayo na mag-asawa. Kaya rin umano ni Travis na paliguan ang kanyang sarili. Marunong din itong magpalit ng sariling damit. Humaharap din ito sa hapagkainan ng pamilya at minsan pa ay uminom din ito ng wine. Isa pa sa mga nakakamanghang kakayahan ni Travis ay alam nito kung paano magbukas ng mga pintuan sa kanilang bahay gamit ang kanilang susi. Bukod pa rito ay marunong din ito magbukas ng computer at hilig nitong mag-browse ng mga larawan nilang pamilya. Mahilig din itong manood ng T V at gamit ang kanilang remote control ay nahanap niya ang kanyang paboritong pinapanood na larong baseball. Ang ilan sa mga kayang gawin ni Travis ay ang magmaneho ng kotse na automatic. At sa sobrang talino ng chimpanzee na ito ay nakabisado rin niya ang schedule kung kailan darating ang ice cream truck sa tapat ng kanilang bahay. Dahil sa angking kakayahan ni Travis na makisalamuha sa tao ay sinubukan din niya pumasok sa larangan ng showbiz. Lumabas si Travis sa ilang commercial para sa mga brand tulad na lamang ng Pepsi at Old Navy. Minsan nga rin itong naging guest sa Maury Povich Show na isang sikat na tabloid talk show.
Sa mga nagdaang taon ay naging maganda ang karir ni Travis at naging maganda rin ang kanyang record sa publiko. Pero tulad ng ibang tao ay nakitaan din siya ng ilang hindi magandang gawain sa harap ng publiko. Tulad na lamang noong October two thousand three, nang minsan nakasama si Travis sa kotse na minamaneho ng mag-asawa. Habang nakabukas ang bintana at nakasilip si Travis sa labas, ay bigla na lamang siyang binato ng isang binatang dumadaan sa pedestrian. Naging dahilan ito ng pagkairita ni Travis hanggang sa magalit na ito. Tumalon siya mula sa kotse at hinabol ang binata. Sa sobrang takot ng lalaki ay tumakbo siya ng mabilis at hindi na nga siya naabutan ni Travis. Hindi naman agad napakalma ng mga pulis ang nagwawalang chimpanzee. Kinailangan pa nila itong utuin gamit ang paborito niyang laruan at mga ice cream bago ito tumigil sa pagwawala. Pero matapos itong makuha ang pagkain ay nakipaglaro pa ito sa mga pulis na nasa gitna ng kalsada. At ito ay nagdulot naman ng malalang traffic sa kanilang lugar. Dahil sa pangyayaring ito ay ipinatupad ang batas na kailangan munang kumuha ng permit bago makapag-alaga ng mga exotic na hayop sa loob ng Connecticut. Sa mga nagdaang taon naman ay wala nang ibang naging problema pa ang mag-asawa tungkol sa kanilang alaga at nagpatuloy na ang magandang imahe ni Travis sa publiko. Ngunit ang lahat ng ito ay merong katapusan. Pagsapit kasi ng February sixteen, two thousand nine ay nagbago ang buhay ng pamilya dahil sa hindi inaasahang pangyari. Ang malungkot na nangyari sa pamilya ay binawian ng buhay si Jerome Harold dahil sa sakit na cancer. Kaya naman naiwan na lamang si Travis sa pangangalaga ni Sandra at ng kaibigan niya si Charla Nash na tumulong din sa negosyo ng mag-asawa. Pero kahit gaano mo nakakilala, ang iyong alagang hayop ay darating pa rin sa punto na maaari ka nilang saktan dahil ito na talaga ang kanilang natural instinct, lalo na ang mga wild animals. Isang araw, pagkatapos mananghalian, ay napansin ni Sandra na parang hindi mapakali ang kanyang alaga. Maya-maya pa ay kinuha ni Travis ang susi ng kanyang kulungan. May nasagi si Travis na isang lagayan ng gamot at ito ay nagkalat sa sahig. Ang gamot na ito ay ang Xanax. Nang makita ito ni Travis, dali-dali niya ito pinagdadampot at pinagkakain. Ang gamot na ito ay napakadelikado dahil pwede ito mag-cause ng hallucination, delusion at pagiging violent pag na-overdose ang nakainom nito. Dahil sa pangyayaring ito, dito na magiging violente si Travis. Nang makain niya na ang mga gamot, ay dali-dali siya tumakbo palabas ng bahay.
Mabilis naman tinawagan ni Sandra ang kaibigan niya si Charla upang humingi ng tulong na pabalikin si Travis sa kanilang bahay. Dahil malapit lang ang bahay ni Charla, kaya mabilis naman nakapunta siya sa bahay nila Sandra. Hawak-hawak niya ang paboritong Elmo doll ni Travis. Dito ay sinubukan niyang amuhin ng chimpanzee para pabalikin ang kanilang bahay at nang sa gayon, maipasok niya sa kulungan. Pero meron isang bagay na nakalimutan si Charla. Nagpagupit kasi siya ng buhok at binago niya ang kulay nito ng mga oras na yun. Kaya hindi rin siya nakilala ni Travis. Sa mata ni Travis ay merong isang babae na nagtatangkang kumuha ng kanyang paboritong laruan. At dahil overdose siya ng Xanax, kaya nawala na siya sa tamang katinuan. Noong makita ni Travis si Charla, ay agad niya itong sinugod na galit na galit. Unang inatake ni Travis ang mga mata ni Charla dahil tulad ng ibang unggoy ay binubulag nila ang kanilang mga kaaway para mahirapan itong makalaban sa kanila. Kasunod naman inatake ni Travis ang mukha ng babae at kinain ang mga daliri nito sa kamay. Hindi naman napigilan ni Charla ang malakas sa pag-atake ni Travis hanggang sa maputol ang kanyang mga daliri at matanggal ang isa nitong kamay. Samantala, sinubukan namang rumisponde ni Sandra sa nangyari pag-atake ni Travis sa kanyang kaibigan. Hinampas niya agad ng pala si Travis at sinaksak ng butcher knife ang likod nito. Pero dahil sa ginawa niyang ito ay mas lalo lamang nagwala ang kanyang alagang chimpanzee. Sa kabila nito ay hindi pa rin tumigil ang chimpanzee sa pag-atake kay Charla. Kaya naman mabilis nang tumawag si Sandra ng tulong sa nine one one. Makalipas ang ilang minuto ay nauna nang dumating ang mga paramedics sa lugar nila Sandra. Pero hindi makakilos ang mga ito hanggat hindi pa dumarating ang mga pulis dahil ang chimpanzee ay malapit lang sa biktima. Kaya hindi rin nila agad mabigyan ng first aid ang kawawang si Charla. Lumipas pang ilang minuto, sa kabutihang palad, pagdating pa lamang ng unang police car ay tumigil na sa pag-atake si Travis. Sinubukan naman tumakas si Travis, kaya tumakbo ito sa isang police car at sinubukan buksan ang pintuan nito. Nang hindi ito nagtagumpay ay umikot ito sa driver's seat kung saan nabuksan nito ang pintuan. Pero sinalubong siya ng ilang putok ng baril mula sa isang pulis na nakaupo sa loob ng police car. Pero kahit nagtamo na ito ng ilang tama ng bala, ay nakuha pa rin makatakbo ni Travis sa loob ng kanilang bahay kung saan na siya tuluyang binawian ng buhay sa tapat mismo ng kanyang kulungan. Sa kabilang dako naman ay malubha ang naging resulta ng pag-atake ni Travis kay Charla. Ayon sa mga doktor ay natanggal ni Travis ang kanyang kamay, ilong, labi at nasira din ang ilang bone structure nito sa mukha. Binulag din siya umano ng chimpanzee si Travis sa parehong mata. Sa madaling salita ay lubhang nasira ang mukha ni Charla dahil sa ginawa ni Travis.
Dahil sa pangyayaring ito ay naging candidate si Charla para sa mga experimental surgery kung saan dadaan siya sa isang face at hand transplant. Naging matagumpay man ang face transplant ng babae ay hindi naman pinalad ang kanyang mga kamay matapos niyang magkaroon ng matinding infection. At para naman masuportahan ang mga gastusin sa operasyon ay nagpasimula ng fundraising ang kanyang pamilya at lumabas siya sa The Oprah Winfrey Show upang humingi ng tulong. Sa kabilang banda naman, isang taon matapos ang insidente ay binawian naman ng buhay si Sandra dahil sa matinding stress na dulot ng nangyaring insidente. Sinampahan kasi siya ng pamilya ni Charla ng tumataginting na fifty million dollars lawsuit. Ano man ang naging dahilan sa nangyari pag-atake ni Travis kay Charla ay wala pa rin kasiguraduhan at nananatili pa rin itong palaisipan. Sinasabi ng ilan na maaaring ang nakain ni Travis ng mga Xanax ang nag-cause sa kanya na matinding psychosis at samahan pa ng bagong hairstyle ni Charla na hindi agad nakilala ni Travis. Sa huli, gaano man kalapit ang isang alagang hayop sa tao, ay hayop pa rin ang magiging pag-iisip at asal nito. Kaya naman asahan na natin na maaaring itong umatake, lalo na kung makaramdam sila ng panganib sa kanilang paligid. Kahit anong pag-amo at training ang ating gawin, lalo na sa mga wild animals, ay hindi pa rin natin mabubura ang kanilang mga natural instinct dahil ito ay likas sa parte ng kanilang pag-uugali. Hayaan na lamang nating manatili ang mga hayop na dapat ay nasa kagubatan dahil ito ang kanilang likas sa tahanan. Dahil sa isang iglap lamang ay maaari sila maging wild na may kakayahang kumitil ng buhay.